Po, magandang umaga po. Ito po muli kami, magkukuwento po kami sa inyo sa buhay po ng aking asawa nung siya ay bata pa. Ngayon po, eh, ano yung mga naging trabaho mo nung bata ka pa? Kuwento mo nga sa kanila.
Naku. Ano, marami. Nagtinda ako ng dyaryo.
Ano nangyari nung nagtitinda ka na ng dyaryo?
Tinda ako sa mga Santa Mesa.
Saan ka nagtitinda nun?
Lahat ng istasyon ng tren.
Saan tren yun?
Simula Tutuban. Simula Tutuban sa may Divisoria.
Paano mo inaalok yung mga dyaryo na yung tinda mo na yun?
Kaya papasok ako sa loob ng tren. Lalakarin ko yun hanggang dulo sa dulo.
Hmm.
Sisigaw ako ng People's Balita, Bulletin Tempo. At saka po Tiktik.
<laughs> Eh, ibig sabihin, eh, 'pag nagtitinda ka na nun, 'pag magkano mga kinikita mo nun?
Yun. Lakad, lakad. Kikita ko ng
Wala pang halaga pera nun ano, maliit pa.
200, gano'n.
Eh, kanino mo naman binibigay?
Sa magulang ko.
Para tumulong 'no?
Oo, dahil marami kami, 10 kami magkakapatid.
Mm.
Eh, ako pangalawa sa panganay.
Mm.
Kaya ako inaasahan eh. Kaya naobliga ako kahit sa edad na bata, naobliga ako.
Di ibig sabihin mabigat yung ano yun, yung mga bulletin na yun?
Makapal yun, makapal.
Makapal.
Bigat, mabigat din.
Oo. Di ibig sabihin paano ka nung bumababa nun?
Minsan ganyan pa kapal eh.
Paano ka bumababa nun sa tren?
Ang pagdating ng istasyon ng Santa Mesa, baba,
Paano ka nga bumababa dun?
tumatalon.
Naku, dedelikado rin pala ano?
Delikado talaga ron. Pagka sa pagkakamali mo ron, eh, patay ka ron.
Mm, mm.
Dahil matulin yun eh.
Ingat-ingat din talaga. Eh, buti nga kahit papaano nung bata ka pa may alam ka na ng pagtulong 'no?
Pag-uwi ko naman, titinda naman ako ng puto.
Paano naman nasabi mo sa puto?
Bibingka kayo dyan!
O magkano tinda mo sa bibingka? Yun yung ini-slice sa bilao 'no?
Sa, ini-slice yun sa bilao eh. Slice-slice yun eh.
Mm.
Slice-slice.
Masarap ang puto dati 'no?
Masarap. Dala-dala ko yun sa kahit sa istasyon na sa riles ng tren, naglalako ako nun eh.
Mm.
Mga squatter.
Buti nga bata ka pa kahit papaano may alam ka na ng raket 'no?
Eh, dala nga ng kahirapan.
Mm. Eh, ano mapapayo mo sa kanila? Sa pagtinda yung may alam ka na.
Eh, dapat eh, sa bata pa lang, matuto ng tumulong sa magulang.
Mm. Kasi? Kasi yun lang naman tutulong ano, anak din 'no?
Para pag, ano,
Yun lang maipapayo mo sa kanila.
Tsaka nung araw, lahat ng kita ko binibigay ko talaga lahat.
Mm.
Lahat ng sweldo ko, lahat binibigay ko. Sila nagbibigay sa akin magkano gusto ibigay sa akin.
Eh, ano yung mga sinusweldo mo, puro barya ba?
Barya, isang supot na barya.
Hindi kabigat nun 'no?
Oo, barya. Puro barya pa nun.
Mm.
Supot, nakasupot na gano'n eh.
Mm. O paano mo uli sisigaw? Yung sa bulletin?
People's Balita! Bulletin! Tempo!
<laughs> Mm.
Palakasan kami ng hiyaw nun eh. Kapag mahina boses mo, hindi ka mabibilhan eh.
Mm.
Kailangan malakas.
Mm.
Kaya hindi ako minamalat nun eh.
Hmm.
Madaling araw, 3:00, 4:00.
Oo.
Sisibat ka na sa ano. Eh, siyempre, di galing ako probinsya. Di pa ako gano'ng sanay sa Manila. Eh, ala, lakas ng loob eh.
Mm. Para pagtulong 'no?
Oo, talagang totoo, totoo lahat yung mga
Kaya iba din yung sakripisyo ng panganay ano?
Hindi ka pwedeng hindi magtrabaho, hindi talaga.
Mm.
Eh, magugutom mga kapatid mo.
Mm. Kaya maswerte kasi kahit papaano may alam ka 'no?
Hindi lang yun ang ano ko, marami.
Mm.
Nagtinda rin akong balot.
Mm. Ay yung balot po, ano po niya yung kukuwento sa inyo kung paano po siya nagtinda ng balot. Sa susunod po na ano namin, ngayon po, kakain muna po siya, magpapaalam muna po kami sa inyo. Ba-bye po. Ba-bye ka na. Ba-bye.